Hello guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa somewhere in Taytay daw, ayon sa aming tour guide. So nandito ngayon, kami ngayon para mag-unwind, mag-chill sa pagbabike, sa pamamagitan ng bike. Napakalayo from Pasay to here. Pero worth it naman. Worth it naman, worth it, worth it, worth it. Okay? So tingnan natin yung view ah. three sixty tayo. Yun, ay mga kasamahan ko. Yan, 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 yan. Okay. Ayun, yun ay Makati. Makati daw doon. Ayan. Ayan. Ito pa. Ayan, kasama ko yan. Kasama yan. Ayan. Doon naman kami pupunta sa may Malaugbo ng Taytay. Sabi nila, Taytay daw doon. Pero ang destination talaga namin ay sa uh, river, ano, uh, Pasig Grave Park. Okay?